Pero tama naman ang basa, one hundred. Ngayon, kapag ka ginamitan nga natin ang ating device, ito yung Power Saver Enhancer.
Power Saver Enhancer po.
Mm-mm. Ano gawin natin ito?
Meron din ako.
Aliwan.
Paliwanag kina Elmer. Makamumura ang aming kuryente. Tama. Doon sa shop.
Oo. So, ito yung fifty, fifty microfarad, fifty U F, model fifty, model twenty-five.
Ay, ito nga dapat eh meron sa shop. Ay, video mo na lang. Tayo muna.
O, yan.
O, yan.
So, from one hundred, naging forty-two point eight na lang ang iyong babayadan.
Mm.
Sa, kasi ito ang binabasa ng kontador, forty-two point nine na lang.
Mm.
So, ilang ganyang one hundred ang ginagamit mo sa bahay mo. Ito, ah, naka, nasa outlet, ikinakabit.
Makinig ka na lang muna, mga T V.
Huwag niyo munang hahawakan na pagka kayo nag-demo at mainit. Nakakagitla, ako'y na-ground na rin dun eh. Ngayon, ito namang plancha. Oh, may plancha.
Dala-dala na.
Sabi, sabi naman,
Meaning, ma'am, ayan ang gagamitin.
Kunwari, are, ate. Kunwari, ay na, nagamit ka ng bulb. Ano?
Ah.
Kanina, one hundred ang, ang binabasa ng, ng kontador.
one hundred ang binasa ng, yun ang babasahin ng iyong kontador.
Ah.
O, yan.
Pagka may ganyan, pag may garne,
Pag may ganyan.
Di ka naging forty-seven, forty-three.
forty? Oh, yun, yun ang babasahin lang.
Yun na lang ang babasahin ng iyong
Oh,
Ah.
kontador.
di ano, yun ang
Yun ang consume na.
Mm.
consume, oo.
Mm.
Ngayon, ito naman plancha. Kung may kettle ka, mas maganda. Wala akong...
Mm.
Kettle mo, kettle, kettle.
Ang kettle, ang plancha is nine hundred sixty-two. Pero itong maliit, ito kasi ang special feature nito dahil ang tawag dito ay resistive, yung sa maiinit, sa nainit na gadget.
Mm.
All, all in tayo, all in.
Ang pinakamaganda ditong gawin ay, di, ito, idedirekta mo lang ito dito. Yan, uminit na, uminit.
Ang init na po agad.
Magkano? nine hundred?
Alis na yan.
sixty-two. Ayan.
Ayun na lang ang magiging konsumo niya.
Ah, laki nga po ng consume.
Oo. So, malakas talaga itong ating plancha.
twenty-six. Ah.
Okay?
Dapat pala ito ang binili ko, maliit. Ang binili ko yung malaki.
Malaki.
Kasi yan, centralized naman yan. Pero kung may plancha, ako kasi meron na rin akong ka, ano eh, ka...
May tubig na to. Mm.
Lagyan mo kung suso mo. Meron.
So, ayan naman, edi, ang kettle mo ay, paki-on, one thousand four hundred.
May kettle. Sa kettle naman tayo.
Ang laki naman ng iyong gaya.
forty-seven.
Hindi, mahal, ma-, mahal talaga ang kettle. Malaki talaga palang kumonsumo niya.
Kaya nga dapat maliit-liit.
Ayan ha, one thousand four hundred sixty. So, ayan dalawang yan.
Ang bilis ah.
Ayan dalawang yan ay talagang malakas sa kuryente.
Malakas.
So, ito, itong dalawang ito ang bagay dito.
Mm.
Kaya kung hindi na nagamit niyan.
Mm.
Naku, ako'y araw-araw eh.
Hindi ako nagamit. Gusto na lang ng konti lang.
Yan na lang ang babasahin ng ano, thirty, thirty halos.
Hmm.
Oh. Eh kung araw-araw kang nagkakape, nagpapainit ng tubig para sa iyong anak, eh di,
Oo nga.
Panligo pati.
Ang panligo, malamig.
paligo.
Maxi, ah, madam, dapat talaga pagkakainit na rin, ilalagay muna sa thermos.
Hmm.
Ito talaga, ito talaga ang perfect combination na aming iniaalo.
Ito po ang power saver po yan.
Oo. Kasi nga ito, ang ginagawa ko dito, kagaya na meron akong extension, nakasuksok na lang siyang ganun.
Hmm. Hmm.
Tapos nakasuk-, sinus-, nakasuksok na din yung kettle.
Hmm.
Tapos pag mamamalansya,
Ah, direkta.
Ah.
kukunin mo kung saan ka mamamalansya, idedirekta mo dito at susuksok mo sa kuryente.
Direkta, uh-huh. Hindi na siya gagamitin dito?
Hindi, ito demo kit lang ito eh.
Pwede ah, okey.
Kailangan pala ako bibili pa ng isang garne para dadalhin ko sa pamamalansya.
Oo.
Naka nakatabi.
Hindi ko pwede yung malaki sa plancha.
Dapat pala ay...
Hindi, hindi ito pwede sa plancha. Ito ay para lang sa plancha at kettle. Itong isusuksok mo doon.
Hindi, tama nga.
Yung pong malaki.
Ang tanong ko.
Yung malaki, ang akin, kasi naka-centralized na, naka, naka, ano na siya, naka-tap sa main outlet, sa main breaker.
Hmm, mm.
Ari, baby, ang amin eh, is, yung naka, ano sa main.
Pero pwede yun sa plancha at kettle. Yung malaki.
Ay dito, may switch ito, may on and off. Ngayon, edi, pero naka-on na yan, hindi ko na yung binababa dahil may ref, tas sa gabi mag-aircon.
Ibig sabihin, ma'am, ari ay nakakonect sa ating, sa main breaker.
Sa main breaker.
Ah.
All, all in na, all in na, ari.
So, kung ma...
Oo. Pero, hindi, maliit lang ang effect ng savings kapag ka gumamit ka ng plancha. Maliit lang. Samantalang, kung meron ka pang ka-combination nito, eh, kita mo ang effect, ang laki.
Mm.
More than fifty percent.
Ah, mas maganda talaga, nakakonect ari sa plancha.
Oo, at saka dyan sa kettle.
Kaya, kung ako naman ay, kung ang akin naman, nagpapaliwanagan lang, madam ha.
Kaya, yan ang inire-recommend namin.
Kung ang akin naman binili lang ay are, di, paano naman yung iba? Nagets mo ako.
Wala.
Ang mga washing machine. Dapat pala, ari, ari di pwede sa washing machine.
Nakaparallel lang, katabi. Halimbawa, dito siya nakasuksok. Dito nakasuksok ang washing machine, di dito, katabi.
Ayun nga. Di dapat pala rin na lang ang nabili ko.
Yun. Hindi, maganda yung meron ka na yung ano, centralized.
Yung sa'yo, meron ka
Kasi may
Sa bagay.
washing machine.
Removable. Mas gusto ko na lang yun kung ako.
aircon ka.
Yung sa malaki.
Kung, oo, ang iba, do, gaya mo, kung two thousand ka, tas ito lang ang ginagamit mo, okay na yan, okay na to.
Hmm. Yung maliit po.
Removable. Kahit sa mo. Pero sa kina Elmer, dapat ito.
Remove.
Dahil maraming ginagawa.
Mga grinder nga po ang mm.
Mm, mga grinder grinder.
Ah, pwede yun sa automatic washing.
Na ito ito ikaw ko.
Ah, centralized para nakaano. Lahat
Ah.
Oo.
ng, lahat
Lahat ng
Lahat na nang
ng
gamit.
nagana.
madaan doon.
Oo. Kagaya mo, magkano ang bill mo?
Nababalong po ako. Wala na po akong aircon.
Hindi ka nag-aircon. Ang ginawa naman ng iba, nagpa, yan, nagpa-kabit ng outlet na may on and off. Di nakatabi din lang. Yung papalitan yung switch ng may dalawang butas.
Tapos ayan na po ang ilalagay?
So, pagka ginagamit, edi susuksok, ipaparallel mo lang.
Hmm.
So, ang pwede dyan, yung biglang init, plancha.
Sa ibang araw na lang, sa ibang araw na lang daw Ate Marce.
Pwede sa plancha sa buhok.